Kung nananawagan nga na mag-resign, eh, dati hindi tayo ganito ang saloobin, eh, nakikiisa na rin tayo. Dahil kung papatagalin ng patatagalin natin yung kalagayang ito, eh, saan na tayo pupulutin ito? Trilyon-trilyon, pag naubos yung pondo sa pagnanakaw, uutang na naman. Ganun yung nagiging routine ng gobyernong ito. Sa maraming pagkakataon, eh, ganyan yung lumilitaw. Hindi ba't hindi naman natin ito iniimbento lang? Sa mga pagdinig, unang-una na, sa mga interview, pag sila'y sumasalang, nakikita natin itong mga bagay na sinasabi natin ito, na wala talaga tayong patutunguhan. Kaya nga kung walang snap election na mangyayari at ito nga ay unconstitution, eh, siguro isa siya at mga tao pa ang maglaglag sa kanya at maghulog diyan sa <laughs> MALAKANYANG at ihulog siya diyan sa Ilog Pasig, eh, magkusang loob na siyang mag-resign. At kahit ngayon kanyang kapatid, si Senator Imee, pinagsasabihan na rin siya na wala nang mararating itong kanyang ito. Kahit paanong mga pabango ng mga binabayaran niyang vlogger, talagang silat na silat na. Walang-wala na tayong aasahan. Lalo na itong nalalabing 3 taon na lang na ito. Kadami ng mga irereporma. Kahit pa sabihin man niya na nagbagong isip siya, sabihin na natin na may milagrong nangyari, talagang napaka-imposible sa loob ng 3 taong darating na ito na nalalabi sa kanyang panunungkulan.